You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil and Liza Soberano, nilike ang post ng kanilang solid na fan. At ito nga ang post ng nasabing fan ng LizQuen na nilike pareho nina Enrique Gil at Liza Soberano. It means, sang-ayon ang mga ito sa nasabing post about sa kanilang relasyon. Caption ng fan, "Huwag na kayo umasa na may public greeting si Liza kay Ken. Ang pag-like niya sa post ko about Ken is good enough. Respect na lang natin ang privacy nila. Remember, hindi na sila love team na need magbigay ng pampakilig sa fans." Ito ang nilalaman ng post ng solid fan na nagbagalaw sa baso kina Ken at Liza. Nagparamdam ang LizQuen dahil dito. Respect and support na lang natin guys ang LizQuen couple sa kanilang individual na proyekto. Samantala, masayang sinelebrate ni Enrique Gil ang kanyang ika thirty-third birthday kasama ang kanyang buong family. At syempre, di mawawala ang kanyang katandem na si Sir Ranvel Rufino. Sa aura ni Ken at si Mommy Bambi ay super saya, ganun din ang nakapaligid kay Kay nito sa araw na yon. Ang patuloy na nagmamahal sa LizQuen ay sila talaga ang solid na supporters nila since day one. Walang pag-alinlangan sa dalawa. Tanging sina Enrique Gil at Liza Soberano lang ang lubos na nakakaalam sa estado nila ngayon. Hindi ang mga bashers na patuloy ang paninira.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. Mm. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you.